Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Magbibigay tayo ng reaction sa bagong photos ni Athisa Manalo na inilabas niya yesterday dito sa social media. Ano ang reaction natin dyan? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Athisa Manalo tayo ngayon dito sa Miss Universe Philippines for twenty twenty-four. Yes! So ito nga, di ba, nagkakagulo nga dito sa Miss Universe. Talaga naman masasabi ko, oh my God, nakakaloka ang mga nalaman, mga na-reveal dito sa Miss Universe. Pero syempre, tuloy pa rin ang laban ng Miss Universe Philippines. Ang tanong na nakakadami, ano kaya reaction ng ating organization dito sa naglalabasang issue dito sa Miss Universe? Ako parang feeling ko hindi naman sila nagulat. Parang feeling ko alam din nila to. Charot. So, yon. So, ewan ko, hindi ko alam kung ano ang eksaktong reaction dyan nila Shamcey Supsup at saka nila Mama J. Pero syempre, nandoon siguro nagulat din sila sa mga nangyayari ngayon dito sa Miss Universe. And then, ayun nga, may tanong din sa akin na makakaapekto ba to sa mga kandidata natin na lumalaban ngayon dito sa Miss Universe? To be honest, uh, syempre kawawa dyan yung mga, uh, mga candidates na overage. Katulad syempre nila Mag-Carry, si Chris Stephanie Hanson, and then of course si Selena na uh, mother din, di ba? So, nakakalungkot kasi syempre parang kung ikaw yung lumalaban, babawasan yung kumpiyansa mo eh, di ba? Kasi parang iisipin mo sa sarili mo, nako, kailangan pa ba ako dito mag-effort? Kailangan pa ba ako humataw? Kailangan ko pa ba gawin yung eksena? So, yung mga gano'n ang mga tatakbo sa utak mo. Pero, sa kabilang banda, syempre, kung talagang ikaw ay determinasyon mo dito ay manalo, determinasyon mo ay talagang gumalaw ng bonggang-bongga para sa laban mo sa Miss Universe, ay gagawin mo ang lahat ng makakaya mo. Gusto ko yung nabasa ko doon sa uh, inilabas na statement ni Selena dito sa Ano, si Miss Universe Pasig. Gusto ko yung positivity niya, kung paano niya dadalhin. Very ano, clear talaga na, alam mo yun, sinabi niya doon na kahit hindi naman ako manalo dito, ang importante ay nabigyan ako ng opportunity na makapag-compete, nabigyan ako ng opportunity na maipakita kung ano ang aking advocacy at kung ano ang gusto kong ipahayag sa ating mga kababayan. So, napaka-positive ng mindset. So, nakakatuwa kung iisipin mo. But, syempre, nandoon pa rin na sana ay keep going pa rin siya sa paglaban niya. Kumbaga, ipakita niya lang sa sarili niya na kaya niyang tumungtong hanggang sa dulo ng competition ng Miss Universe Philippines. Syempre, yung iba dyan, parang feeling ko naaapektuhan sila. Pero dapat laban lang kasi uh, keep going. Hindi naman din natin alam kung ano ang pwede natin maging kapalaran, di ba, sa laban nila sa Miss Universe. So, hindi nila alam yon. Maaaring pwedeng sila yung nakatakda or sila yung maipadala sa Miss Universe. So, laban lang, keep going pa din. Kasi sabi ng ganon, is up, it's opportunity kahit anong mangyari. Uh, opportunity na syempre maipublish mo yung sarili mo, opportunity na mailabas mo sa platform na to yung, yung advocacy at ano ba yung gusto mong ipakita talaga sa lahat, di ba? So, hindi naman ibig sabihin na eh, gusto ko lang title holder, eh, gusto ko lang corona. No, habang kandidata ka dito, yung experience, napaka-importante nun. And then, of course, yung ipapakita mo sa tao na para ma-inspired mo yung iba. So, yun naman yung tingnan din natin sa kabila ng mga nangyayari dito sa Miss Universe, yung positivity pa din dapat ang tingnan natin. So, medyo nakakagulo sa isip, but keep going lang, sabi ng ganon, di ba? Kaya naman ang ibang kandidata ay talaga namang tuloy-tuloy lang ang kanilang eksena at kaninang at kanilang laban dito sa competition. At isa na nga dyan sa mga nakita natin na talaga namang nagpasabog kanina ng bonggang-bongga ay wala nang iba, si Athisa Manalo, ang pambato ng Quezon Province. Yes! So, panibagong styling, panibagong ganda ang nakita natin kay Athisa Manalo. Alam niyo, sa totoo lang, si Athisa Manalo kasi, di ba, parang kilala natin siya sa sweet girl, yung alam mo yung pa-baby girl, ganon. Pero ngayon, grabe ha, talagang nakita natin ang transformation ni Athisa Manalo sa mga ginagawa niyang laban dito sa Miss Universe Philippines. So, nandoon na nakita natin yung kulay niya, talagang nagpatan siya ng bonggang-bongga, nag-dark konti. And then yung hairstyle niya, dati nakikita natin sa kanya, curly-curly, ngayon talagang straight, o di ba? And then yung makeup niya, talagang mas nakita natin yung fierce sa mukha niya. And then mas nakita natin na Plakado ang ayos niya. Pero syempre hindi pa rin nawawala yung ganda ng isang Athisa Manalo. At doon talaga makikita mo sa bawat photos niya, sa bawat ganap niya, na makikita mo pa rin talaga nag-shine pa rin ang beauty ng, asang, ng isang Athisa Manalo. So ang natutuwa ko kay Athisa Manalo, yung kung paano niya talaga ikukumpit yung sarili niya, yung determinasyon, ayun yung nakakatuwa. So ngayon-ngayon nilabas niya yung photos, grabe, pasabog talaga. Sabi ko nga, grabe talaga ang isang Athisa Manalo, no? Magaling din yung team niya. So, dalawang photos niya ang nagustuhan ko. Yung isa yung hanggang bewang. Ang ganda kasi ng suot kasi kita yung likod. And then plus yung makeup niya. So my God, uh, sobrang perfect. Gusto ko din yung pagkabanat ng buhok niya. Talagang kitang-kita mo kasi yung pretty face niya na parang wow, ang lakas maka Miss Universe. To be honest, parang kung Miss Universe today, parang pwede na talagang ilaban ng isang Athisa Manalo. She's ready. Nakita mo na yung transformation. So, grabe. Ang ganda ng mata, ang ganda ng ilong, ang ganda ng labi, ang ganda ng makeup. Sobrang winner. And then yung tama, yung tingin sa, sa camera. At talaga namang masasabi ko, oh my God, talagang pasabog talaga sa eksena ang isang Athisa Manalo ngayon. At gusto ko yung nakikita ko sa kanya ngayon kasi nasupresa ako kung paano niya talaga i-fierce ng bonggang-bongga yung sarili niya sa competition na to. So parang feeling ko sobra talagang naganda, no? Ang maganda kasi kay Athisa Manalo talaga, tinatrabaho niya. Alam mo kung babalik ako noong twenty twenty-one, di ba? Kasi twenty twenty nag-attempt siyang sumali. Tapos twenty twenty-one, sabi ko sana sumali si Athisa. twenty twenty-two, sabi ko sasali kaya si Athisa. twenty twenty-three, sabi natin, ako, mukhang hindi na talaga magbabalik ang isang Athisa Manalo. And then ngayon twenty twenty-four, pak, biglang sumali. So parang sa tuwing titignan ko ang isang Athisa Manalo dito sa mga photos, dream come true. Parang feeling ko, totoo na to. <laughs> Yung ganon. Parang nga minsan iniisip ko, totoo ba talagang kandidata si Athisa Manalo? Kasi parang uh, ang tagal natin siya talagang hinintay na mag-join, di ba? So ngayon na nandito na siya, ayan, nakita natin na nagtatrabaho siya, pinag-iigihan niya ng maigi, at nakita ko yung determinasyon pa rin ng isang Athisa Manalo kung paano niya ako napabilib noon, napabibilib niya pa rin ako ngayon. So, totoo lang. So, sobrang nakakatuwa kung iisipin mo. But, syempre, uh, kailangan pa rin patunayan sa atin ni Athisa Manalo kung paano siya aarangkada, Laban sa mga kalaban niya kasi malalakas din at magagaling din naman talaga yung mga competitor niya dito, di ba? Yung mga kalaban niya, sobrang malalakas din sila. Hindi mo pwede underestimate yung galing ni Alexie Brooks. And then, yung pagiging strong at empowered niya. So, talagang feeling ko, isa to sa mga makakatapat niya ng bonggang-bongga. Andiyan dyan din syempre si Miss Taguig na si Chris, Chris McCary na talaga namang masasabi ko, oy, matindi din to ha. At hindi mo rin pwede i-underestimate kasi iba din yung beauty na ino-offer niya. Plus, nandito din syempre yung mga uh, kandidata katulad nila Miss Baguio na medyo nakakatakot din. <laughs> Iba din yung ipinapakita ni Baguio. Victoria Velasquez Vincent. Matindi-tindi din to si Victoria Velasquez Vincent sa totoo lang. At plus, nandiyan dyan din, sino pa ba? Yung mga kandidata na alam mo na talagang papalo ng todo-todo. So, halos lahat sila. But, ando doon kasi maingat kasi si Athisa Manalo sa kanyang mga galawan. At saka, ayun nga, natutuwa ako sa transformation niya from Miss International na sweet girl. Ngayon, makikita mo sa kanya, it's uh, ready to compete talaga sa Miss Universe. At talagang masasabi ko, oh my God, pang Miss Universe na talaga ang atake ngayon ni Athisa Manalo. In fairness naman sa kanya. And for sure, nakikita din ninyo yung galawan ng isang Athisa Manalo na sobrang talagang masasabi mo, mapapahanga ka rin talaga sa kanya eh. Kasi parang sa ipinapakita niya, mararamdaman mo yung tapang ng isang Athisa Manalo. So sa inilabas niyang bagong photos ngayon at sa mga inilalabas niyang photos noon, talagang makikita mo yung transformation ng isang Athisa Manalo. At yung transformation niya na to, masasabi ko talaga, she's ready to compete in Mexico. So, tignan natin kung siya makakapag-uwi ng corona. Tignan natin kung siya nga ba ang isusunod ng, sa mga yapak nila Michelle Dee after ng ano, ilang buwan ba? Sa hintayin natin. So, yon. So, nakaka-excite. Syempre, kung iisipin mo, mae-excite ka. And then, nakikita ko naman na malakas talaga yung laban niya at kaya niyang tumungtong hanggang sa dulo ng competition. But tulad nga na sinabi ko, dapat maging maingat pa rin sa laban ni Athisa Manalo kasi syempre marami pa rin talagang kandidata na tignan mo na malakas na pwedeng makasungkit talaga din ng corona ng Miss Universe ngayong taon na to. So ang hihintay mo dito kung siya nga ba ang mananalo ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines. Diba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo about sa transformation ni Athisa Manalo dito sa laban niya sa Miss Universe Philippines?
At ikaw ba, naniniwala ka ba na malakas talaga ang isang Athisa Manalo sa laban na to? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yan! Guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dito, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. At huwag nyo na rin pong kalimutan i-like ang video natin today. So yon guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.